Sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Daniel Castro, ang inyong Kaakibat.
Oras ho mga kaibigan, ganap na hong pitong minuto makalipas ang alauna ng hapon. Welcome sa ating palatuntunang Kaakibat. Ngayon po araw ito ng Miyerkules, April nine, twenty twenty-five. Ako naman po ang inyong lingkod, Daniel Castro.
Alright, magandang hapon ho, no, mga kaibigan. Kamusta ho so far ang inyong uh, holiday Wednesday? O ang inyong pong Wednesday holiday? Basta, walang pasok ngayon. <laughs> Ano ho? At uh, syempre, uh, enjoy po ninyo ha, yung inyong pong rest day, mga kaibigan, dahil uh, medyo, no, eh, no? Medyo nasa gitna ho ito ng ating uh, work week. Ngayon po ay midweek. At natapat po ng uh, holiday, ano? Kumbaga, sabi nga nila, parang alanganin ito sa kwan eh, alanganin sa gala. <laughs> Kasi kung gagala ka man ngayon, bukas may pasok ka. Di ba, no? Sa mga nag-uopisina o kaya meron pang uh, uh, nag-i-school o nag-aaral na, uy, uh, patapos na rin, ano ho? Oo, ito pong uh, week na ito hanggang next week, ano daw ito eh, um, mga ano na, mga graduation, moving up ceremonies, no, ng ilahong mga paaralan, ika nga. Okay? But uh, anyway, kahit na ho ganoon, ay dadako pa rin naman talaga ho tayo doon sa bakasyon season, ngayon pong summer season, at uh, meron pa ho tayong Holy Week next week, ano ho mga kaibigan. Ayan, kaya siguro yung iba medyo chill-chill lang ngayon at uh, naka-reserve naman para sa Holy Week, ah, yung kanila pong mga activities. Ayan. At alam niyo ho ba, no, mga kaibigan, dahil nga po sa, nako, sobrang init na ho talaga ng panahon, damang-damang-dama na ho siya, ano ho mga kaakibat. At talaga namang napakasarap magbabad daw sa tubig. Ayun. Oo, parang gusto mo na maging uh, sirena. Ah, di ba? Sirena, bakit? Yung may buntot, isda. Di ba ga? Iba naman kasi iniisip ninyo. O, mag- <laughs> o maging isang ano na lang, isang uh, uh, water creature. <laughs> Pwede ba yun? O, parang nakababad ka lang sa tubig, at least hindi ka naiinitan, ano? O, yun lang naman gusto kong bigyang diin eh. Okay. Eh, lalo na ho kung uh, ang bababaran po ninyong tubig eh malamig, ayun. Oh, ay kasi mainit na ho yung panahon ngayon. Di ba? Mag, mag-hot spring ka ba ba? <laughs> Oo, siguro sa gabi okay lang. Ano, masarap mag-night swim. Oo, ayan. Ayan, mainit panahon, tapos malamig yung yung bababaran, ano, katulad po halimbawa ng mga tubig sa mga ilog. Ano ho mga kaibigan, at uh, especially ho sa mga waterfalls. Ayan. Ingat ho kayo ha, baka kayo ma-fall. <laughs> Ah, mga kaibigan. Oh, hindi kasi siyempre yung waterfall, eventually pag duma, duma anong tawag doon? Umagos-agos na yan, dumaloy-daloy na, ilog ho yun, di ho baga? Oh, ayan.
Eh ngayon, tanong ho mga kaibigan, kayo ho ba? Ano hong trip ninyo pagka ganitong tag-init? Yan, okay? Eh, actually ho, dito ho sa atin sa Laguna at uh, sa ilang hong bahagi pa ng Calabarzon Region, marami ho tayong mai-enjoy na mga uh, beach, ano, ilog, waterfalls, ganyan. Pero dahil nga marami ang nahihilig magpunta sa mga waterfalls, uh, ito po ay ating pagtutuunan ng pansin ngayon, ha, mga kaibigan. Okay? Kasi pag waterfalls, malamig ho talaga yan, eh, ano ho, mga kaibigan. Ayan. Pero ang tanong muna, ang tanong, ano ho ba ang waterfalls? Yan. Ang waterfall, mga kaibigan, explain muna natin ha. Ayan ha. Ang waterfall o talon, <laughs> napag-iisip palagi eh, no? Oo. Ang waterfalls, sa Tagalog, talon ho ang tawag dun eh. Pero pag in English mo yung talon, ano? Aaron, pag in English ang talon, oh, jump. <laughs> Parang nag-iiba, no? Uh, ginugulo ko lang ho kayo para medyo mag-isip-isip po tayo ha. Kasi uh, oras de peligro na naman ngayon, ano, ganitong oras, so parang siesta time. Uh, baka ho natutulog na ang mga diwa eh. Ayan. So ang waterfalls ay isang uh, natural na tanawin kung saan ho ang tubig mula po sa isang ilog o sapa ay dumadaloy mula sa mataas na lugar. Okay? At nahuhulog pababa ah, sa isang uh, mababang bahagi. Karaniwan po ay uh, isang bangin o cliff, mga kaibigan. At ang mga waterfalls po ay maaring mag-iba-iba sa lakihan. Iba-iba ang hugis, iba-iba rin ho ang uh, anyo. Mula po sa maliit na nakaskad, tama ba yan? Hanggang sa malalaking talon, ano ho, na may mataas na pagbagsak ho ng tubig. Yun. Meron din ho mga waterfalls na matatagpuan sa mga bundok o kagubatan at may mga nagiging popular na destinasyon para ho sa mga turista dahil sa kanilang kagandahan at nakaka-relax na tanawin. Di ba naman? Eh yung, yung lagaslas lang ho ng tubig sa waterfalls, nakaka-relax na ho yan eh. Parang ang, ang sarap mo siyang gawing uh, background music habang kayo po ay nag, uh, ano, ba, music ba o background sound? <laughs> Sound effects, no? Habang kayo po ay nagre-relax, di ba? O kaya halimbawa kayo po ay na, minamassage, yeah, waterfalls ang background mo. Yan. Bukod pa rito, ang mga waterfalls po ay may mahalagang papel sa kalikasan. Okay? Dahil nagbibigay po sila ng tirahan para sa iba't ibang uri po ng hayop at halaman, pati na rin sa pagpapasigla ng uh, ecosystem sa paligid ho ng mga ilog at sapa.
Yan, okay? So ito po ang mga halimbawa ng waterfalls destination sa Calabarzon. Ah, sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Marami hong magagandang waterfalls na pwedeng vis- bisitahin. <laughs> Pinag- pinagsama yung visit at bisita. <laughs> Okay. Pwedeng bisitahin, ano ho, ito hong ilan sa mga sikat na waterfalls destination sa rehiyon. Sa Cavinti, uh, Laguna, yung pong Cavinti Falls. Uh, meron din po tayong Hulugan Falls. Ah, at uh, meron din po tayong Aliw Falls. Sa ano po ito, ah, yung, yung Hulugan Falls at uh, Aliw Falls sa uh, Luisiana po yan. Aha, Luisiana, Laguna. Okay, yung Taytay Falls, dyan po naman yan sa Majayjay, Laguna. Hinulugang Taktak, dyan po yan sa Antipolo. Ano mga kaibigan? At uh, uh, kung gusto ho ninyong pumasyal dyan, hanapin niyo lang po si Rex. <laughs> Oh, siya ho ang ano dyan, siya hong bahala sa inyo dyan. Ayan, sa Hinulugang Taktak. Meron din hong Batya Batya Falls at marami pang iba. Okay? <laughs> Ah, so, napaisip kayo, napakarami palang falls na yan, ano? Oo, sa Calabarzon. Eh, bakit daw hanggang ngayon wala pang <laughs> nafo-fall sa kanya? <laughs> May hugot na naman. Okay. At siyempre mga kaibigan, isa nga ho yan sa mga popular na destinasyon sa pagkaganitong mga panahon, ano ho, uh, yung po mga waterfalls. Kaya yan po ang ating uh, pag-uusapan mamaya-maya. Ano ho, meron po tayong mga waterfall safety tips na ibabahagi sa inyo. Makalipas muna ang ilang mahalagang paalala. Oras, alauna kinse ng hapon.
Siba! Siba!
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back sibak!
Siba!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan. May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras ho mga kaibigan, alauna twenty-one na po ng uh, hapon at uh, tuloy-tuloy ho tayo sa ating palatuntunang Kaakibat. Uh, muli ito po ang inyong lingkod, Daniel Castro. Ito na ho, no, mga kaibigan, yung ating po mga safety tips ano ho, para sa mga mamamasyal, magpapalamig, ika nga, o mag uh, uh, tatampisaw <laughs> ano, sa mga waterfalls. No, waterfalls safety tips. Okay, pakinggan po natin ha mga kaibigan. Unang-una, kailangan ho natin gawin ano kung uh, uh, yan po yung pinaplano natin, ano ho, gusto nating uh, i-explore ngayon pong uh, uh, tag-init ay mga waterfalls, mag-research po ng lugar ano ho, bago pumunta. Okay? Uh, alamin po ang kasalukuyang kondisyon ng waterfall, uh, tulad ho ng lakas ng agos at kaligtasan po ng daan papunta doon. Di ho ba? Minsan ho kasi maaring may mga babala tungkol sa mataas na tubig o malakas po na agos. Kaya research, research din. Okay? At uh, wag ho natin aalisin din sa ating pong uh, isipan, uh, yung pong mga daloy ho talaga ng tubig sa mga waterfalls, mga ilog, ano ho, sa mga kabundukan. Uh, minsan ho, nagkakaroon yan ng kwan eh, ng uh, yung malakas na biglang ano, uh, biglang uh, agos ng tubig. Yung para bagang flash flood, ano ho mga kaibigan. Kasi ho, uh, hindi ho natin alam uh, ang nagiging sitwasyon sa mas mataas pang parte ho ng mga bundok kung saan ho nanggagaling yung uh, tubig. Ano ho? Minsan ho, dito sa waterfalls, mainit. Okay? Pero doon pala sa taas ng bundok kung saan talaga nagmumula yung waterfalls, eh umuulan pala. Uh, may mga ganun ho pagkakataon kahit ho summer ha. Kaya kaya ganun ho talaga dapat mag-research din muna at maging ready na lang din ano hong mang, man ang mangyari. Kasi po pwede hong ganun ang maging sitwasyon. Okay? Magkaroon ho ng flash flood sa mga ilog-ilog, mga waterfalls. Kaya dapat talaga eh, ano rin din, uh, alisto rin tayo. Okay? Sige. At pangalawa ho, magdala ho ng tamang gamit. Yan. Uh, magsuot po ng komportableng uh, damit, ano, uh, maging sapatos, no, na angkop para sa hiking. Alright. Mahalaga rin po ang paggamit ng waterproof bag para hindi mabasa ang mga gamit. Okay? Kasi usually naman ho, papuntang waterfalls talagang may hike. Ibig sabihin maglalakad, ano ho, yung lakad medyo may paakyat ng kaunti or pababa, akyat baba, ah, di ba? <laughs> Paikot-ikot. Uh, ibig sabihin no, pag paikot-ikot baka gumugulong na ho kayo <laughs> pababa, ha? O, kaya mag, uh, mag-ready din, ano ho, magdala ho ng tamang gamit, okay, para sa hiking. At uh, wag hong mag-isa. Ayan. <laughs> Okay? Uh, mas mabuti kung magtutungo sa mga waterfalls kasama po ang mga kaibigan o pamilya dahil po sa ganitong paraan, ano ho, madali kayong makatutulong o makatutulong sa isa't isa kung sakaling mangyari ang anumang aksidente. Yan, huwag ho kayong magsosolo. Ika nga, no? Uh, enjoy the place with your friends and loved ones, mga kaibigan. Loved ones. Yan. Huwag niyo solohin. <laughs> So maghanap po kayo ng makakasama din, ano? Kung kung wala man, kung maisip, ano, eh siguro meron at meron naman, no? Kahit uh, isa, may makakasama ho kayo, no? Para for safety din siya. May kabady, ika nga, okay? Isa pa, magsuot daw ho ng life jacket, no? Kung kinakailangan. Kung lalangoy sa malalim na bahagi po ng waterfalls, usually ho, malalim talaga yung uh, bahagi ng waterfalls kung saan siya bumabagsak. Alam niyo ho, alam niyo ho kung bakit malalim doon? Kasi continuous ang bagsak ho ng tubig na nahuhukay na nahuhukay po yung part ng lupa na yun sa ilalim. Kaya ma- malalim ho sa area usually na yon kung saan bumabagsak yung tubig ng waterfalls. So mag uh, ano ho, mag uh, kung maglalangoy nga sa malalim na bahagi ng waterfalls, siguraduhin magsuot ng life jacket, okay, life vest para po sa inyong kaligtasan. Lalo na kung hindi ka marunong lumangoy. Ayan, wag ho tayong bida-bida, ano ho? Wag ho tayong pa-impress, no? Kung talagang hindi marunong lumangoy, ay wag hong pilitin. Okay? Ito pa, ha? Iwasan daw ho ang pagligo sa malalakas na agos. Okay? Uh, kung malakas hong agos ng tubig, iwasan ang paglangoy o malapitang paglapit sa mga waterfalls. Okay? Ang malalakas po na agos ay maaaring magdala ng panganib. Okay? Minsan ho, pagka biglang lumakas ang agos, ito na nga yung sinasabi ko sa inyo. Baka kasi ma- may ulan dun sa ibabaw pa ho ng bundok, so sa mas malayo pang lugar, eh lalakas ho ang agos niyan. Okay? Bukod po sa agos ng tubig, ah, hindi ho natin alam, baka mamaya meron na palang ibang inaagos din yon na mga bagay-bagay or mga bato, di ho baga? O kaya dapat eh, pag napapansin nyo lumalakas ang agos, iwas na kaagad. Okay? Lumayo na kaagad doon. Yan, alright. And then, syempre, uh, mag-ingat din po sa mga madudulas na bato. Okay? Yung po mga bato sa paligid ng waterfalls, madalas ho ay madulas yan. Okay? Kaya mag-ingat sa bawat hakbang, huwag hong magmadali at gumamit po ng mga handrail kung meron. O, kung may mga mahahawakan, hawak ho kayo. Okay, given po yan, no, sa mga waterfalls, sa mga ilog, ganyan, na madulas yung mga bato dahil siyempre nagkakalumot ho yun eh. Di ho baga? Oo, kaya ingat ho tayo ha, huwag hong magharutan, huwag magtakbuhan ah, kapag ho naglalakad sa mga bato-bato na ganyan dahil baka ho kayo madulas, ano, maaksidente po. Okay? And then, ito ho ang isa pang magandang paalala, huwag ho magtapon ng basura. Hindi ho baga? Panatilihin po nating malinis ang kalikasan. Ang pagtatapon ho ng basura sa paligid ng waterfalls ay hindi lang ho makasisira sa kalikasan, kundi maaari rin ho, uh, maaari ring magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga tao at hayop sa lugar. At siyempre naman mga kaibigan, uh, kapag ho ginawa natin yan, eh, pag nasira ho yan, ay di wala na ho makikita yung mga susunod pang henerasyon. Di ba? Kaya i-preserve po natin, ano ho, tayo ay maging uh, disiplinado saan mang lugar, ano ho, na pupunta tayo, maliligo ngayon pong uh, summer season, uh, waterfall, ilog, dagat, and everything. Eh, wag ho tayong magtapon ng basura dyan kung saan-saan, ano ho. Magdala ho tayo ng lalagyan ng basura, ano ho, iuwi ho natin yan at uh, uh, maghanap ng tamang tatapunan. No, kung wala man ho kayo makita sa lugar na yon, eh wag ho doon, no? Eh, dalhin niyo muna yung basura, ano ho, at pag may nakita ho kayong tamang lugar pag tatapunan ng basura, di doon ho ninyo itapon. Alright? Iwasan din po ang malalaking alon o agos pagkatapos ng ulan. Ito na yung sinasabi ko mga kaibigan. Kung kakalipas lamang ho ng malakas na ulan, maaring tumaas po ang level ng tubig at magdulot ng mga hindi inaasahang panganib. Maghintay po ng ilang araw bago magtungo sa waterfalls. Isa pa ho kasi ang dulot din, mga kaibigan, ng pag-ulan ano, sa mga waterfalls. Ito po ay nakapagdudulot ho ng uh, hindi magandang itsura ng tubig. Di ba? Uh, nagiging makulay brown or kulay malupa, no, yung po mga waterfalls at pati ilog pagkatapos ho ng ulan. Oo, kasi siyempre uh, nagalaw ho yung kwan eh, yung, yung lupa, no, sa paligid at uh, sumama sa agos. Kaya nagkukulay brown, ang pangit ho. No, palipasin niyo muna ilang araw niyan. Okay, at titining ulit yun eh at magiging malinaw ulit ang tubig. Okay? Eh kasi siyempre pagdating niyo doon, ang pangit yan, ang pangit naman dito. Na-stress ka lang. <laughs> Okay? Mag-ingat po sa mga wild animals. Ayan ha, sa mga lugar po na malapit sa kalikasan, mag-ingat po sa mga wild animals, huwag lapitan ang mga ito at tiyaking uh, hindi mo sila na ano to, nagugulo, ano? O iniiwasan ang kanilang mga da, uh, teritoryo. Dapat iwasan ang kanilang mga teritoryo. Uh, isang halimbawa, uh, papunta ho sa, dito ako nakakita eh, sa may papuntang Ternate, Maragondon, ano mga kaibigan. Merong lugar ho doon, yung paano to eh, papuntang Uh, ano nga ba yung tunnel doon, Aaron? Sa Cavite, yung tunnel? Uh, yung tunnel. <laughs> Sa may Maragondon. Oo, Ternate. Oo, basta may tunnel ho doon eh. Oh, nakalimutan ko yung tunnel na yun. Oh, sikat na sikat yun. Pero bawal huminto doon para magpa-picture ha. Bawal na ho yun. <laughs> Okay. Oo, Kaybiang. Kaybiang. Oo, Kaybiang Tunnel. Oo. Basta sa area ho na yan, ano ho mga kaibigan, uh, hindi lang ho mismo sa tunnel, ano, sa malawak na lugar. Marami ho kayo makikitang wild na kwan doon na unggoy. Talaga nasa, nasa labas lang, nasa wild, yung ganyan. Ano. So make sure na hindi ho ninyo sila magagambala ha, or gagambalain man, ano, o kaya babatuhin or what, ano ho. Pag nakita ninyo, ano, just uh, let them be. Okay? Huwag din ho ninyong bibigyan ng pagkain. Oh, kasi nawawala ho at nasisira yung kanilang natural na instinct, ano, na maghanap sila ng sarili ng pagkain. Pagka binibigyan niyo sila ng pagkain, ang mangyayari masasanay. Kaya pag makakita ng tao, lalapitan. No ho, minsan nangaagaw na. Oo, kasi yun nga, nasanay na binibigyan sila. Oo. So kasalanan din ho natin kung uh, sugurin man tayo niya at kuhanan tayo ng pagkain, eh kasalanan din natin kasi binigyan natin ng pagkain, hindi dapat uh, pinagbabawal yan. At uh, panghuli, i-monitor po ang oras. Okay? Uh, bago ho magtungo, magtakda ho ng oras kung kailan mo balak umalis upang hindi ka abutin ng dilim, ano, sa mga remote na lugar. Kadalasan po ng mga waterfalls, medyo remote ang area, ano ho mga kaibigan. Magdala ho ng ilaw kung sakaling magtatagal kayo sa lugar. Ayan. Meron ho mga lugar like dito sa Taytay Falls, hanggang alas singko lang ho ng hapon yun. Kailangan alis na lahat ng mga tao doon pag alas singko ng hapon uh, at wala na hong pwedeng mag-overnight doon. Uh, dati ho kasi may mga tent doon eh. Wala na. Uh, malinis na ho yan. Uh, hanggang alas singko ng hapon. So alam, alamin po ninyo din yung oras ng po mga lugar, ano ho, uh, kung hanggang ano oras lang pwede. Okay, at tansyahin ng oras. Mas maganda ho, wag ho kayong abutin talaga ng dilim. Okay, at uh, kung hindi man maiwasan, magbaon na lang ho ng flashlight, ano ho, pailaw, para uh, kahit papaano meron ho kayong liwanag sa dilim. <laughs> Okay, so ayun ha mga kaibigan, ay di enjoy po natin ano ho, ang pagpasyal-pasyal, pagpunta ho sa mga lugar na may waterfalls ngayon pong uh, panahong ito ng tag-init. At tandaan po itong ating mga ibinahagi para po sa ating uh, kaligtasan ano, at pag-iingat na rin. Alright mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pag-antabay sa ating palatuntunang uh, Kaakibat. Muli ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Manatili lamang ho nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Muling samahan si Daniel Castro dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon, D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Agri sa Agri, umagri tayong muli sa Agri. Agrikultura, sandigan ng ating bayan, buong bansa nakikinabang.
Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri.
Muling itanim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura.
Umagri tayong muli sa Agri.
Iboto, Agri Party List, number eighty-eight sa balota.
Political advertisement paid for and by Agri Party List, Flores Street, Ermita, Manila.
Ang maganda, pagandahin pa. Ang